Sinabi ng economic manager sa pagbusisi nga ng five point seven six eight trillion pisong twenty twenty-four national budget ng Senate Committee on Finance na pinamunuan ni Senador Sonny Angara na kanilang pagsisikapan na maibaba ang inflation rate sa susunod na taon. Sa naturang pagdinig, humarap sina B S P Governor Eli Remolona Junior, NEDA Secretary Arsenio Balisacan, Finance Secretary Benjamin Diokno at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Sa presentation ni Remolona, tinukoy nito na maaaring makaambag sa epekto ng inflation ng bansa ang El Niño at pabagong-bagong lagay ng panahon, gayon din ang pagbagal ng ekonomiya sa buong mundo. Sa kabilang banda, inaasa naman ng B S P ang pagbaba sa inflation mula sa five point four percent sa katapusan ng twenty twenty-three, two point nine percent sa twenty twenty-four at three point two percent sa twenty twenty-five. Aniya, ilan sa mga short-term strategies na gagawin para mapababa ang inflation ay pagtiyak, ah, sa food reserves, pagpapalakas sa agriculture resilience at pagpapaigting ng economic support. Samantala, ang long-term strategies naman ay pagpapalakas ng local food system, upgrade ng mga infrastruktura at pag-streamline ng regulasyon sa pamumuhunan. Iginiit naman nito si Secretary Balisacan, magiging prioridad ng Marcos administration sa twenty twenty-four ang food security, pagpapababa ng transport, logistic at energy costs, pagtugon sa learning losses sa mga mag-aaral, pagpapahusay ng kalusugan, pagpapalakas sa social protection at digitalization sa fiscal management ng pamahalaan. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, iginiit naman ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third na hanggang sa ngayon, hindi pa rin niya nararamdaman ang mga hakbang para maibaba nga ang narananasang pagtataas ng inflation rate.
Which excludes the volatile components of prices, namely food and energy. This is the index that is more subject to monetary policy. As you can see from the peak of eight point seven percent in January, headline inflation slowed to four point seven percent in July.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.